Ay!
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 Cobra, yan!
Kalaki, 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 kalaki.
Cobra! Ay! Laki ng cobra, oh!
Anak ng teteng, hindi pala ko. Ayun, oh.
Bigyan niya, bigyan niya.
Oh. Hmm? Hmm? Ayan siya, oh.
Yan! Ay!
Ay!
Ay, sawa!
May kasama sawa.
Ayan, oh!
Oh, ayan.
Ay, as!
Ay!
Ay!
Tan, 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 tan.
Ayan, cobra. Ay!
Aroy.
Good morning sa ating mga viewers. Dito tayo ngayon sa abandonadong resort. Yun nga, gaya ng sabi ni Kuya Doc, tinawag tayo dito kasi yung mga caretaker nila dito natatakot sa mga nakikita nilang mga ahas. Ayan, ang kaya pa rin. Ay, kasama natin si Ben Cobra, Sumari nga. Ayan, tara! Sige, mag-isa niyan.
Oh, iya yan.
May pinagbalatan.
Kita pinayam pala, kita karami.
Ha?
Mayroon dun.
Oo, yan, yung ano, sira-sira na. Nasa twenty years na to. May pinagbalatan sa loob, ah, tsaka patag. Ah, nandito lang yung mga ahas. Ayan, dami eh. Hmm.
Oh, yeah.
Marami.
Ay, buko pa mabukla.
Wala. Wala ka pa. Oo, kapatag.
Ay, patag, oh!
Patag, patag.
Dok!
Hmm.
Patag sa ilalim!
Saan?
Oh!
Ano?
Okay, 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 mga bro. Mayroon na may cobra doon, oh.
Ben! Ha?
Oo, may cobra sa loob ng kahoy.
Dito sa ilalim!
Oo, ah. Ay, hindi lang isa. Dalawa. Dalawa nakikita ko rito.
Ha?
Oo, sa loob, sa loob ng ka, dito sa loob ng kahoy.
Oh, yes, yes. Bilis!
Ay, ay. Ayun, oh, nandun sila, nagro-rolyo sila doon na nag, ano, nagbubulabog na.
Ha?
Ayun, lumipat, lumipat, lumipat.
Saan?
Ayun, lumipat dito sa kahoy, dito sa gilid ng pader. Ay, Diyos ko, karami yata nga ahas dito. Ay.
Yeah.
Nandiyan sila, oh, nandito, dito sa tapat nito.
Tignan muna natin.
Oh. Ano, ano kaya ito muna, oh. Ah, Ben.
Ha? Hmm.
Ito muna kaya. Hindi, hindi, tanggalin muna ito kasi baka gaganyan lang ang mga cobra niyan.
Ito. Yan, yan.
Baka tapos papasok din dito.
Wow, wow, wow.
Kailangan dito, matanggal ito para nakikita natin dito. Wala sila pagpapasukan. O sige, sige, iilay muna yan yung mga plywood na yan.
Hmm. Sige.
Nakita ko, dalawa. Dalawa na yung nakita ko. Dalawang cobra. Ayan mga bro, uh, nagkasira-sira na. Nagkasira-sira na dahil uh, tagal na na abandonado to. Ayan, uh, pinagtatabunan namin yung mga kahoy dito. Uh, hindi nila alam dahil uh, ngayon uh, lahat ng bukid malinis na lahat.
Ano P V C rin?
Ito na lamang ang masukal at saka ano, mataas. Kaya hindi natin maiwasan talaga yung mga cobra. Alo-alo na dito yan.
P V C.
Uh, dito na punta.
Go. Yeah. Ay, patag. Patag na patag yung ano, oh. Sa ilalim. Patag.
Nandito, nandito, nandito ang mga yan, oh.
Ha?
Nandito ang mga yan.
Kini ka patag.
Saan?
Oo.
Mayroon din dyan?
Patag. Oh, patag.
Ay.
Ay, ay, ay! Cobra, yan!
Kalaki, kalaki, kalaki.
Cobra! Ay, kinakobra, oh.
Anak ng tete, hindi pala cobra eh.
Ah,
Parang ano yan eh. King!
Ito naman.
Oh, king cobra yan oh, laki! Oh! Oh, ayun na oh. Ayun oh, laki. Ay, ay.
Ay, ay, oo. Cobra nga.
King cobra nga ba?
Ah.
Ay. Ayun siya oh. Ba?
Ay, kasara.
Ay. Ba naman, susuka pa naman yan. King cobra pala yung nakikita ko na, hindi man cobra eh. Oh. Ay, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na.
Ay,
Eh. Kunin mo yung buntot, kunin mo yung buntot. Eh, kunin mo yung buntot. Huwag mo na pabayaan pumasok doon.
Ayan, labas natin.
Ay, ay, ay. Saan natin dadalhin?
Diyan, diyan na.
Piti mo, Kuya Dok.
Tama yun.
Oh, oh, kunin niyo na.
Papalit siya ng balat.
Ano eh?
Kunin niyo, kunin niyo.
Oo, oo, oo. Oo, yung lutong.
Oh, dahan-dahan ha. Sige, sige.
Ah, sige.
Okay!
Ah, king cobra yan.
Nagbabalat. Nagbabalat.
King cobra.
Nagbabalat.
Oh.
Aba. King cobra, oh. Papalit siya ng balat.
Ay, nagbabalat.
Tagul mo.
Apa?
Dating king cobra kan. Walang kawalo yun.
Kasi yung ano, pwesto sa ilalim, patag na patag.
Tama na.
Mm-hmm. Ang lalagan.
Babalat siya, oh.
Mm.
Hindi kita mo to.
Mm-hmm. Mantok-mantok. Oh. Labas, labas. Tignan mo dyan sa labas.
King cobra yun. Tagul na.
Ang dami pa natin.
Pero dalawa nakita ko eh.
Ha?
Dalawa nakita ko.
Ayun po, ang dami natin tanggal na ano, kahoy.
Ewan ko ha. Hindi, titignan natin yan ha.
Mm.
Kasi dalawa yung nakita ko eh.
Ito ba ha?
Dalawa yung nakita kong ulo kanina.
Itim. Kulay itim.
Hawakan mo.
Palit. Ilagay nyo dyan, sa taas.
Galing dyan.
Dyan, dyan.
Ay, isipin mo nga naman, oh.
Lagyan natin ito.
Sabi nila eh.
Ah, isa na tayo ng ano, king cobra dito sa abandonadong resort.
Ay.
Yan, yan tayo.
Sabi ko na dalawa eh. Meron pa ako nakikita doon sa loob, oh.
Pa?
Meron pang isa doon sa loob.
Ayun pa?
Oo, oh, meron pang isa sa loob. Ayun oh, nandun sa dulo.
Ito dyan.
Ayun oh. Oh, mayroon pang isa sa loob. Ibig sabihin, king cobra yan.
Cobra din ito.
Ay, asawa.
Asawa! Asawa yan! Asawa yan! Oo, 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 oo. Nagtambakan sila dito sa bodega dito.
Dito na lang, dito sa baba.
Sa baba na lang yan, sa baba na lang yan.
Ganun pala yung cobra, haba, no?
Hmm?
Oo.
Ngayon lang ako nakakita ng ano.
Nagkala na talaga mga king cobra dito sa ano.
Mayroon na rin pala dito.
Ano huli natin king, oh? Ayos na tayo.
Yung dalawa, tigi kabilaan doon.
Yeah.
Para ano.
Ayan, daming kahoy.
Gusto ka, kay pamanalan. Cobra lang.
Hmm. Baka mamaya nandyan na sa kamay nyo ah. Hmm. Ayan o, mayroon pang brief doon. Yun ang pakasampa, kaya nalalalam. Rex.
Ha?
Yun ang pakasampa, kaya nalalalam.
Ito na lang.
Oh, sa baba na lang.
May anak.
Ha?
May anak.
May anak?
Oh, yan oh.
Asan?
Ay.
May maliit.
Ay, maliit eh. Ito,
Asan siya?
ito, ito.
Ay, ay, ay.
Yun, yun, yun.
Eh! Ano yun?
Anak.
Ayan!
Anak ng king.
Ay! Ay, anak ng king! Oh! Anak ng king! King, king!
King cobra yan?
Ay, ay!
Ha?
Oh!
Ah!
Sobrang maliit.
Ay, ano yan?
<laughs>
Nakakagulat naman kayo, kaibigan.
Oh. <laughs> Yan, anak ng king cobra.
Anak ng king cobra.
Eh, kata. Hey.
Ayan, konti na lang yung ano. Konti na lang. May nakikita ka dito, bato.
Oo, oh, nandito sila, oh. Dito, tapat dito. Dito ko ulit nakita yung isa, eh.
Yeah.
Linwalya mo, ayan.
Uli mo niya. Ha?
May butas.
May butas siya yung ano, sako.
Eh, naman yan.
Sako.
Ay, inis lang pumura eh. Na. Yung katsa ko. Yan ba?
Eh.
Silipin ko lang ako, Dok.
Oh, sige, silipin mo.
Grabe yan.
Diyan ko ba nakita kanina eh, bandang gitna.
Saan na dapat ang king cobra malaki?
Ay, oh.
Kanya?
Kita dyan? Oo, oh, ayan.
Kita sa...
Nandito, dito.
Oh.
Ayan. Hindi makikita sa video. Hindi man eh. Medyo malayo.
Ay. Dalawa na tayo. <laughs> Lakutan na ibabo ba nito? Sultan eh. Yeah.
Tuwa, babo.
Nandyan, oh. Sa ano na, sa ta medyo mataas siya.
Ako kakatas siya. Okay tayo.
Hindi na sa ano, patawak sa ano. Oo.
Kaya ako nagbabantay dito, uh, mamaya eh. Sa taas, ha, sa taas. Sa taas ang kuha, sa taas, sa
Oo, nandyan.
Ay!
taas.
Ayan, oh, ayan na.
Ay! King! King! Ayan, ayan, ayan ang kapatid, oh.
Ayan, oh.
Ay, ayan, oh.
Ayan, ayan.
Hmm? Ay.
Yung kamay nyo, king cobra yan.
Mang, oh, nagkama, iwagin ha.
Kamay, nangabol yan.
Nangabol yan.
Oh,
Huwag magtiwala.
Nangabol yan.
manghabol yan.
Oh.
Manghabol yan. Ayan na.
Ayan na!
Ayan na. Ayan na.
Eh? Ah.
Ayan na, saan pupunta?
Ako ako makain matapang din.
Ah. Cobra na.
Ha?
Naawa ko sa'yo eh.
Ah,
Cobra. Kala na yung mga king cobra dito. Isipin mo, forty years nang walang tao dyan.
Ayun, nasa ilalim. Nasa ilalim.
ha?
Oy.
Ah. Sa taas, sa taas, sa taas. Malalaglag yan.
Eh, ayan na.
Pamangwayo ah.
Hmm.
Yun ang kahoy ah.
Ayan. Ayan, dito kanya mo. Ayan, dito kanya mo. Ah. Babo pa, babo, babo. Dini. Yan, ito pa. Okay. Ito pa. Yan, kay peace na na.
Dali. Oh.
Oy, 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 sungkit nyo, sungkit
Let's go kayo.
Oh, ayan na.
nyo, sungkit nyo.
Let's go kayo, let's go kayo.
Sungkit nyo na, sungkit nyo na.
Alis to.
Sungkit na rin, kaya yun ay gagamatan.
Yan na, dito.
Huwag na kayong, huwag nyo na kamayin.
Ha?
Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh.
Ha?
Ayan siya, oh.
Yan!
Ay, may sawa.
May kasama sawa.
Ayan oh.
Ayan na.
Ah.
Bitawan. Bitawan na. Ayan, ayan. Ayan, ayan.
Ayan na.
Puta, kaibigan.
Bundok yan.
Ayan na.
Hindi kita eh. May sawa yan.
Ay, sawa! Baka...
Bumulit ka kabila. Oh. Baka pumasok sa kabila.
Uy!
Oh, oh, ipitin mo doon. Muna, Ben.
Dala mo na yung palwal yun eh.
Ben, punta ka doon.
Palwal yun eh.
Hindi mo pwedeng ano yan. Oh, yan na, yan na. Oh.
Yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na.
Yan na, nakaabot.
Yan. Dala mo ka rin. Eh? Dala mo ka rin.
Yan na. Oh, oh, sige, sige. Labas, labas.
Eh!
Labas.
Labas eh!
Ayan. Ipitin mo, Ben. Ben, Ben. Ayan. Oh, oh, oh. Ben, Ben, Ben. Bakit ganyan?
Iyo, ang kabalo.
Kaya lugi.
Bagong balat.
Dito, dito, dito.
Uy, tas sawa ya binigla.
Bahala dito.
Ge, Bab. Barata mi. Altoy sawa. Ge, barata mi ito sawa. Ge, video ra.
Ay, ba mo?
Ano? Ay, pota, pota tayo dakpan.
Ito, maligsi.
Ge.
Ay, ba mo? Ako yan, maligsi.
Oh.
Malik ito, ang bilis.
Oo.
Ay.
Putang na malag yung kamay ko.
Tingnan eh.
Ito, bagong balat.
Ay.
Bayan lupi na.
Oo.
Yan, nakadalawang king, tsaka isang maliit, tsaka isa, yung sawa nandun, baka.
Nasa pa yung sawa.
Kaya ito sawa. Puridi ang kanan ng sawa rin eh. Gustong kainin.
Putang na malag yung kamay ko.
Ha? Ha? Ay, yung sawa, oh.
Hindi kasama sawa.
Ayan.
Oh, may kasama sawa.
Dali, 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 dali.
May kasama sawa.
Anting na. Ay! Kanya po yan. Ay, sa may sawa. Eh, may sawa. Eh.
Ay, kasama sawa.
Video nyo na ba tayo ito na?
Uy!
Ay!
Oh!
Ay. Ah, dalawang king. Ay, isang maliit. Yan! Bilis na.
Oo, oo, oo.
Yan. Ayan.
Yes.
Parang gusto lulupin yung sawa eh. Punta dito eh.
Tignan, tignan, no?
Punta. Oh. Ito yung tatlong nahuli natin. Labas na natin. Okay. Ayan oh. Yung nahuli natin kanina. Ay, yung sawa. Wala na eh. Wala na.
Dapat yan.
Natin
Ayun o, yung sako.
Tatlong king, tsaka isang maliit. Tsaka isang sawa. Oh. Pagal?
Pagod.
Ay mga bro, dito na nagpuntahan yung mga...
Yan, nakatatlo tayong king cobra. Yung isa medyo ano lang, maliit lang.
<laughs> Mali.
Saka isa sawa. Ayan.
Ay mga bro, napakahirap talagang kalaban yung mga king at saka sawa.
King.
Talagang pagod, pagod na sa trabaho. Napaka, na, napakakising na mga habol.
Kukulapo eh.
Ay, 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 ay! Nalito! Palpak na naman yun, ay.
Kukulapo.
Oh, ayan, ah, mga viewers. Tatlong king tayo, isang maliit. Hindi king cobra ito. <laughs> Ito ay brown rat snake.
Ah, brown rat snake lang.
<laughs> Oh, ayan, dalawang mag-asawang king, tsaka isang sawa.
Ayun.
Ay, kapagal.
Ah, may ano pa ata doon ah, isang ganitong bahay. Ah,
Naman tayo pa ita. Tignan pa natin yun.
Oo ah.
Oh, sige.
Punta natin yun, pahinga lang tayo ng konti.
Ay, nawat pa, kapagal.
dapat lahat lahat ng ano dyan eh.
Pagkapacheck lahat. Kaya yung mga, imbes na yung mga kahoy, magagamit nila, hindi nila magamit-gamit dahil nakikita nga naman nila yung
Kita natin ang paggagamit.
Ah.
mga ahas dito. Ayan. Eh, tulad niya na pwede na nilang kunin. Eh sayang oh, nasira na yung ano, eh, nababasa na. Yung ibang nabasa ng mga kahoy, plywood, nasira lang.
Nasa forty years nang hindi nagagamit ito, Paul.
Eh, eh, kahabaan ng panahon.
Sawa. Mm.
Ah, ngayon, pwede nilang kunin ito.
Ay, nawat pa.
Sasabihin ko, kukunin nila yung mga kahoy dito. Kaya hindi nila makuha yung kahoy eh. Sobrang takot nila. Yan ang pupuntahan natin.
Mm.
Uh, madalas din daw sila makakita ng cobra doon.
Teka din.
Tara.
Baka king cobra na naman mahuli natin doon.
Ayan, ah, may pupunta pa tayong isang ganitong bahay. Ah, dito sa ganitong bahay na pupunta natin.
Hindi, tayo ko.
Pupunta natin ang bahay.
Ay, ano natin, no?
Hindi. Bahay. Yan na ang bahay. Pinagbabahayan ng ano, siguro.
Dito na lang natin iwan.
Uh, formang hindi na buda dito, bahay na to eh.
Ito na lang natin iwan.
Sira-sira na rin pala, rep oh.
Ayan, nandito na daw sa ano, sa kabilang bahay.
Sira-sira na rin, oh.
Ay! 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 Dara, nagkani!
Ayaw!
Ayan. Oh!
Yes.